Tamis siya, guys. Tamis. Uy, ano siya, te, ha?
Uy, sa palangga ko lang.
Konti ang buto, guys, oh.
Yung hindi tayo para talaga sa ganyan, ano?
Dahil pakwan, guys, sa Bongabong. Sa may nautical highway lang ito, oh. Ay, dun sa pula to ang ano, laman. Ay, pag doon ay per buo. Magkano sa isang buo? 180 daw ate, isang buo. Dili sa malalaki. Ang lalaki, oh.
Ano yun, ang pabiyak na?
Doon din kuya, 180 din sa kabila. Parang bet ko tong madilaw. Mukhang mapula sa loob.
Yan, yung hawak mo, Nining.
Ito daw, kuya, ang gusto niya. Ang lalaki guys, 180 daw dito, per buo. Awang, ewan ko lang doon, kung 180 din doon. Grabe guys, ang pakwan nila, kalaki oh. Bili na kayo hanggat ito'y bagong pitas pa, huwag niyo nang patagalin. Ang dami oh.
Ay, ito, mabilis. Ito, mabilis.
Grabe naman yan guys, nag-crack agad oh.
Ah?
Yeah, ano nangyari dyan? Look, it's my beauty. Look, ano nangyari?
Wow.
Wala talaga siya, Neng.
Ano, umalis ka naman dyan. May hawak na kutsilyo si kuya.
Isang kilo na agad yung maliit, Neng, oh.
Oo, ha?
Yay!
Kuya, yung maninipis. Yan, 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 yan.
Ganito lang po.
Oh. Kakainin na yan along the way.
Ay, tapos.
Yan.
Watermelon. Wow, melon, ang liit.
Happy ako daw sa watermelon. Yan. Okay na yun, kuya. Salamat. Yan.
May padoble.
Wow! Grabe, ang pula, te. Ang pula.
Ay, na, hindi siya naghiwalay.
Wow! Hayaan mo na. Gayunin mo na lang.
Ano?
Hindi na. Pabibi. Wow! Wa din lang. Hindi na nakatiis talaga. <laughs> Ay, grabe.
Ito po, ang pula niya.
Ang pula, oh. Mapula na mura pa.
Para siya Ma-juicy.
Wow! Tamis siya, guys. Tamis. Uy, ano siya, te, ha?
Uy, sa palangga ko lang.
Konti ang buto, guys, oh.
Yung hindi tayo para talaga sa ganyan, ano?
Pero mainit yung pakwan kasi sobrang init.
Ha?